Nadagdagan ng halos fifty pesos ang ilang Noche Buena item, kaya naglabas ng price guide ang D T I sa mga naghahanap ng abot-kayang panghanda sa holiday. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Francis Orcio.
Isang buwan na lang, nalalapit na ang paborito nating handaan, ang Noche Buena. Pero ihanda na rin ang inyong wallet at bulsa dahil nagmahal na ang ilang Noche Buena products. Ngayon pa lang, pinaplano na ni Nanay Divina ang mga bibilhing panghanda sa Pasko. Dahil nagmahal ang mga bilihin, maghihigpit muna sila ng sinturon.
Hindi na ganun karaming paghahanda kung ano na lang pwedeng pagsalo-salo na kaya ng budget sa ngayon, ha? Kasi wala na tayong magagawa sa pagtaas niyan.
Sa inilabas na Noche Buena Price Guide ng Department of Trade and Industry, one hundred fifty-two sa two hundred forty-two na produktong nasa listahan nila ang tumaas ang presyo. Kabilang dito ang hamon na hanggang twenty-five pesos ang itinaas, depende sa brand at gramo. Mas malaki naman sa queso de bola ng hanggang thirty-three pesos. Ang regular cheese na pangpalaman, forty-nine pesos ang itinaas. Aabot naman ng thirty pesos ang ipinatong sa mayonnaise, habang piso hanggang anim na piso sa all-purpose cream at fruit cocktail. Kung maghahanda ng spaghetti, halos dose pesos ang itinaas sa presyo ng pasta. Dalawang piso hanggang sampung piso sa spaghetti sauce, gayon din sa tomato sauce na aabot ng six pesos ang itinaas. Sa elbow macaroni na karaniwang pangsalad, nagtaas ng hanggang trese pesos. Paliwanag ng D T I, tumaas ang presyo dahil nagmahal ang raw materials at distribution cost o gastos sa pagbiyahe nito. Hindi rin daw nila kontrolado ang presyo dahil hindi nila sakop ang suggested retail price ng mga manufacturers.
So the manufacturer will have to take care of uh, uh, dealing with the retailer that is selling their product at higher than their suggested retail price. D T I takes action against the retailer by giving net a letter of uh, or notice of inquiry.
Sa panayam sa D T I sa programang Agenda ng One News, sinabi pa ng ahensya na mas mababa pa rin ang itinaas ng mga Noche Buena products kung ikukumpara sa nakaraang taon.
If you look at the numbers from last year, karamihan sa price increases are in the area of more than ten percent. This year, nag-increase man sila, they're only in one to five percent increase.
Meron ding mga produktong hindi nagbago ang presyo. Sa tulong ng D T I Price Guide, makakapili raw ang customers kung alin ang abot kayang Noche Buena products na pwede nilang bilhin. Epektibo ang Noche Buena Products Price Guide hanggang katapusan ng taon. Makikita ang price guide na ito sa social media pages ng D T I. Hindi naman daw titigil ang D T I sa pakikipag-usap sa mga manufacturers para mapanatili ang itinakdang presyo hanggang matapos ang twenty twenty-three. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.